Isang masaya, mapayapa at masaganang bagong taon sa ating lahat. Welcome twenty twenty-four. Salamat sa Poong Maykapal dahil ngayon ay patuloy pa rin tayong ginagabayan at inililigtas sa bawat araw. Kaya naman, this is the blessings. Thank you so much. At sobrang nagpapasalamat din kami sa lahat ng tumulong sa amin since uh, twenty-nine pa o thirty, kahit walang okasyon ay nandyan kayo para sa amin. Kaya naman, ito ay para sa ating lahat. Not to brag, but to inspire everyone. So, ito yung ating uh, ref. So, bago ko nga pala ito lagyan guys, gusto lang i-share sa inyo na kinakausap ko to. Nasabi ko huwag ka munang bibigay dahil uh, once a year o twice a year ka lang naman nabubuksan. Uh, ilang taon na nga pala ito at sobrang uh, nagpapasalamat ako sa serbisyo nito dahil kahit uh, second hand ko to nabili ay okay na okay. At ito nga pala yung tumulong sa atin na iba na since sa pangunguha ng buko sa panunungkit. So salamat sa pagsusuman, sa paggawa pa ng mga ibang mga gawain. So maraming maraming salamat sa inyo and sa ating mga tumulong sa simula ng pagpiprepare ng mga pagluluto. So hindi na lang natin na videohan dahil gabi nga po sila gumawa kahit medyo umuulan at uh, madilim ay patuloy pa rin yung kanilang serbisyo sa atin at napakasarap ng kanilang mga luto. Kaya naman shout out sa lahat ng mga kamag-anakan natin at lahat ng mga tumulong from the Ocampo family. Forever uh, thankful kami. God bless you all guys. So yan. So ito ay ginanap ng December thirty. So nagsuma na sila para sa thirty-one ay kukunti na lang yung aming gagawin. So bago pa nga po ito maganap ay mga bago ilang araw pa lang ay tinatanong na nila kung kailan ito mga gagawin para sila ay makatulong na at makapunta. Sa totoo lang po ay ito ang kagandahan kapag ka nasa probinsya dahil hindi ka na mag-aalala kapag ka mayroong ganitong okasyon kung paano mo gagawin, kung sino mga makakatulong mo dahil mismong sila ay lumalapit na sa inyo para tumulong at gumawa. Siyempre, hindi lang pagdating sa mga ganyang okasyon at sa mga ibang bagay ay talagang maaasahan din ng mga yan. Kaya naman, God bless you all! Saang lugar kayo? Ganito din ba sa inyo? Ganito din pa yung mga bayanihan para matapos ang isa at mapagaan ang bawat gawain. Sa totoo lamang po ay ngayon lang po kami nakakapaghanda ng ganito dahil dati nung mga bata pa kami, eh, hindi naman kami nakakapaghanda dahil bukod sa wala rin naman halos panghanda, ay wala rin namang mga kuryente. Kaya naman yung mga salad na yan ay sa T V lang namin nakikita at hindi namin, basta alam namin na minsan namin ay na ang lasa niyan ay matamis lang. Pero yun pala, ganito na dahil kahit ano pa pwede mo nang ilahok, kahit uh, basta kaya mong bilhin. Tapos ngayon libre nga rin sa buko. Uh, kaya, kaya kahit gaano kadami ay talaga naman po pwede mong gawin. Basta meron ka ring budget diyan.
At syempre, kailangan kapag ka naghanda ka ay nasa tama pa rin ang paggasta at kailangan pa rin pag-ipunan at paghandaan para naman hindi tayo mga muy utang. At lagi rin nating tatandaan na ang diwa ng Pasko or ng bagong taon ay hindi sa kung ano ang nakahain sa ating hapagkainan dahil darating din naman ang panahon na lahat naman ito ay makakain o maihahanda rin natin. Ang mahalaga ay ligtas tayo, walang sakit, at syempre patuloy pa rin tayong binibless at ginaguide ng Panginoon para sa lahat ng desisyon at sa araw-araw nating buhay. Kaya naman again, happy, happy New Year! And thank you so much sa inyong lahat. And of course, salamat at na-achieve din natin ulit ang thirteen K followers. Kaya naman, more videos pa para sana mapanood pa ninyo at sana ay masubaybayan nyo sa mga susunod pa nating araw at panahon. That's all. Thank you. Bye!